At kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Nagka-problema pala dyan daw sa ICI hearing, Jen, ha? Sa Independent Commission on Infrastructure, ha?
Oh, pinakahuli nung isang araw, di ba? Na binalita din natin.
Ito ay kung paniniwalaan natin, at ito ay siguro ay, nako, eh sinare na pala ng napakaraming tao.
Oh.
At kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon ni, nung nakaraang administrasyon.
Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya at ang pinakahuling may patawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw dyan.
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Ha? Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh,
Ha? Dahil sa pagwawala.
totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay na yun.
Out of character.
gano'n ba?
Oo nga, parang hindi ato.
Tahimik yan eh.
Oh, tapos sasabihin nagwala.
Eto ang sabi ng ICI ngayon.
Oh.
This is not true. Ha?
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So hindi totoo yung sinabi sa column.
Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na...
Si Ramon Tulfo.
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong paro sa tumawag ng gwardiya at pinalabas
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo? Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
si Hosaka.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen. <laughs> Kasi hindi naman natin nakita.
Oho.
Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga, tama.
Hindi katulad sa Senate.
Eh, palihim kasi.
Oo.
Yun ang ano, yun ang disadvantage ng...
Oo. Yun ang disadvantage nga.
Oo.
Tama kayo, Sen, ano?
Kaya yung mga tao gustong-gusto nila talaga na nakikita. Para sa ganon, walang ano, walang patutsadahan na ganyan.
Oo. Ayun.
Oo.
So kung ito pala ay naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon. Oo. At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo. Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, Mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh, nanganganib eh.
Oo, lalong magagamit siya <laughs> kapag hindi natin napapanood.
Hindi, kasi kapag nga pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos ang gagawin mong taga-usig, eh palihim silang nag-iimbestiga, pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Oh. Mm. Yan, oho. Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no?
Mm.
Eh, kung totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oho.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oho. Eh, hindi mo rin naman sabi masasabing totoo ang sinabi ni Kate Osaka kasi wala namang
Oo. Wala rin para tayong katibayan, di ba?
kwento sa kwento, tama ka.
Mm.
Oh.
Dapat talaga open na open yan.
Oho.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat dyan.
Oho.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban.
Mhm.
Eh sinasabi lang naman, magsasalita sila, oh, almost all senators had insertions.
Oho.
Sabi gano'n, ano.
Oho.
Eh nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Oho. Oho.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan.
Mm.
At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan.
Mm.
Kaya ibig sabihin, pagka gano'n ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Uh-huh.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, Sen. Oh.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Opo. <laughs>
Eh, nililihis niya eh, kanya. Paano kung nililihis? Dinidiretso ko nga. Ikaw nga eh, kinakanal mo. Eh, ako dinidiretso ko eh.
Oho.
Magkakarugtong. Oo.
Hindi ba ako nakita mo yun sa akin?
Oo.
Walang sino man ang nakapaggawa nito eh.
Mm.
Oho.
Sila ba nakapag-produce sa mga contractors na ginamit nila yung WPP? Wala.
Oho.
Nakapag-produce ba sila ng isang testigo? Nakadirektang kukonekta mula kay Zaldy Co hanggang kay Speaker?
Wala.
Wala. Ako lang eh.
Mhm.
Sabi ko nga sa kanila, ang pinaka-credible na witness ay si Guteza. Si Discaya corroborated lahat ng mga nang sumunod na mga testigo.
Yes. Mhm.
Pero si Guteza ang pinaka-credible dahil si Guteza wala siyang gain dito eh.
Wala si interest.
Wala siyang interest dito eh.
Personal. Mhm.
Di ba?
Oho.
Ang sabi ko sa kanila, Guteza has everything to lose.
Mm.
Ah.
He has nothing to gain here.
Tama. Mhm.
Nilalagay niya sa panganib ang buhay niya at panganib buhay ng pamilya niya.
Buhay ng kanyang pamilya niya. Opo. Oh.
So, alam mo, sa law on evidence, maski sa mga kasong katulad ng ganyan, ang pinakamataas na uri ng <clears throat> pagtetestigo at saka ng ebidensya, kapag ikaw ay tumestigo laban sa iyong sariling interes, tinatanggap ng korte mataas na uri ng ebidensya yun.
Oho.
Si Guteza, wala siyang ganansya eh.
Wala siyang mapapakinabang.
Anong pakinabang mo ron?
Walang mapapakinabang. Oo.
Ilalagay mo nga sa panganib ang buhay mo at buhay ng pamilya mo eh.
Mhm.
Eh ngayon, hindi nila maintindihan yun. Akalain mong gagawa ng ano. Yung ikang notaryo, peke.
<laughs> Oo.
Kasalanan ba ni Guteza na magpanotaryo doon sa nakalinya, doon sa may street na kung tawagin eh, ano street yung sa may Pasay?
Ni Guteza. Oo.
Sabi ko kasi sa kanya, para mapaniwala mo ako na talagang matatag ka at lahat ng sinasabi mong yan ay tama, may panahon pa naman, nagpanotaryo ka.
Oho.
Para sa akin lang yun eh.
Opo naman. Oo.
Para pabilibin niya lang ako.
Mhm.
Kasi mabigat yung
Yung mga akusasyon niya, opo, yung mga paratang niya.
nung basahin ko, sabi ko, mabigat yan ah. <coughs> Nakahanda ka ba riyan? Opo.
Ah.
Ba't mo gagawin to? Para sa bansa po, kanya. Ako po ay nalulungkot na yung palang mali-malitang perang binubuhat namin at dinadala sa mga bahay-bahay eh. Yung pala'y galing dyan sa mga pinag-uusapan po niyo sa Blue Ribbon Committee, sabi niya.
Oho.
Matagal niya na ako hinahanap eh. O sige kako, de... Sige, finalize mo na yan kung ano. Total, may oras pa naman. Humanap ka ng notaryo.
Yan.
Nakahanap doon sa may Villaruel. Sabi ko sa kanya, litratuhin mo yung ano, litratuhin mo yung kung saan ka nagpanotaryo <clears throat> para meron tayong referensya.
Villaruel Street. Opo. Notary Public. Opo.
Opo. O, pinanotaryo, nung makita ko yung lugar eh, talagang ano lang eh, parang pangkaraniwan na street lang na nakalagay pa eh, Notary Public 24/7.
Maliit na ano na po. Oh. <laughs> Walang tulugan yun, Sen.
Kasalanan ba ni Guteza na magpanotaryo doon eh?
Aha.
Sino ba ang magdadry seal? Hindi ba sila?
Yes po.
Sino maglalagay ng document number, page number, book number, blah, blah, blah?
Mhm.
Sino mag-i-stamp nung Manila? Wala naman siyang pang-stamp na ganun eh.
Oho.
Yung notarial details.
Ayan.
Kung hindi man pumirma yung abogada, siguradong meron siyang tao doon. May sekretarya na siya yung pinapipirma niya dyan.
May ibang taong pumipirma. Oho.
Oo, eh, alam mo yung notaryo ngayon, naging cottage industry na eh.
Hanggang
Totoo po yan.
Wala nang ano eh, wala
ngayon yata.
Oo.
nang formalidad dyan.
Oo.
Dapat ang Korte Suprema ay bawal yung mga ganyan eh.
Oho.
Kasi sa notarial law, Jen Nelson, yung nagpapanotaryo at saka yung nagnotaryo, kailangan magkaharap.
Ah, yun pala yun.
O eh, pupunta ka sa notaryo, pumunta ka sa Quezon City halimbawa, <clears throat> ang dami dyan nakatalatag.
Oh. Opo.
O, pag ginanyan mo yung papel mo,
Oo.
Oo.
oh, relax ka lang dyan bata kanya, kukunin niya.
Itatype mo na. Oo, kukunin, no?
O, pagkatapos niyang ilang ano, magkano po?
Pipirmahan.
Oo.
O, 50 kanya, o kaya 100.
Bibigay na lang.
O, ayan na kanya.
Pirma. Oo.
Babalik ka ba doon? Ma'am, sandali po, bago po ako umalis, pwede po bang, kayo po ba talagang pumirma nito?
<laughs> Ay, wala namang gumagawa. Opo.
Pirma nyo nga uli para malaman ko kung talaga yung pumirma nito. Wala namang ganun eh.
Oho.
Okay, tatanong kung
Pagkatapos sasabihin nila, hindi kanya, mali yung ano, may perjury dyan.
notaryo.
O paano perjury?
Oho.
Eh, kahit na wala ng notaryo, humarap nga sila sa inyo eh.
Oho.
Humarap siya. Sumumpa siya sa harap ng kapulungan. Pinagtatanong nyo siya.
Oho.
Tapos sasabihin nyo, gagawan nyo ng butas yung notaryo?
Peke. Oho.
Wala akong balita kung pinag-uusapan eh, Blue Ribbon eh.
Aha.
Ah. Pero ang kabuuan ng Senado po, ang akala ko kahit yung komite.
Kanina, meron pa kaming mga nahuling mga hearing. Ang nakita ko, dumalo nga ako doon sa agriculture.
Okay. Ah, oho.
Pagkatapos, tinapos yung briefing lang naman ito eh.
Opo, opo, budget briefing yan.
Yung transportation.
Mhm.
Meron din sa mga sa Philippine Sports Commission. Pero pinuntahan ko yung ano eh, yung agriculture dahil pinipilit ko nga na hindi kami magkaintindihan dahil mabuti na lang dumating yung taga Philippine Statistics Authority.
Agriculture. Ah, PSA. Nako.
Oo, ang
Dati na pong hirap na hirap sa inyo yun eh.
pinaka-arbiter ng mga datos sa ating bansa. Pagka sinabi nilang ito ang mga datos, wala nang kikibo eh, ano?
Oho.
Wala nang kukontra. Eh sila naman ang nagsabi na ang bawat isang Pilipino, ang kinakain daw nating bigas, bawat isa sa atin, 122 kilos.
Ah, opo. Ah, di halos dalawang kaban at kalahati sa buong taon.
Halos dalawang kaban at kalahati.
Opo.
Eh kinokontest ko yun eh. Meron kasi akong Pilipino na hindi kumakain ng kanin.
Ah, oh. Opo.
Kaya dapat i-diskwento mo yun, sabi ko.
Kaya kami ni Nelson no ngayon, less ano na po kami, no rice na po kami.
Ay, hindi. Oo.
Eh, hindi lamang dahil sa pinipigilan nyo yung no rice, dahil sapagkat kayo diabetic na dalawa eh.
Opo.
Yun nga po.
<laughs>
Opo, nako.
<laughs>
Pero merong mga Pilipino hindi kumakain ng kanin. Yung kinakain mais lang sa bandang Cebu, ganyan eh.
Ah, tama, oh. Mais, kasaba, tama po
Yes.
Eh, kasaba.
kayo. Mhm.
Tapos eh, yung iba, yung saba ng saging. Saging na saba, kako ba?
Yan, opo. Saging na saba, oh.
Yung mga sanggol naman, hindi pa kako kumakain ng ano yan, ng kanin.
Ah.
Sabaw ng bigas yan ang kinakain. Pero yung, kaya kailangan mas mababa yung per capita.
Consumption.
Pero bakit po? Ibig sabihin, yung 122 kilos na yun, Sen, ang base nila, buong populasyon natin, 113 million?
O ano po ang base nung kanilang?
Hindi, may nagsasabi kasi ang bilang na natin ngayon, 119 million.
Ah, 109, malaki na pala, no? Oo.
Eh ngayon, nung dumating yung PSA, 112 lang, sabi niya.
Ah, 112 million, oo.
Oh, eh di, sige, di purbahan mo kung halimbawa 2.4 kabans ang consumption.
Opo.
Ang tawag nila dyan, per capita eh.
Per capita consumption, opo.
O per capita.